Ay! <laughs> Magandang hapon po, mga kalaki. Tumatahol kasi yung aso eh. Eh, gusto ko sana lumabas eh, kaso andyan na. Ready na tayo. 5 o'clock na po, mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon. Ngayon pong October 2. Ayan, tutok-tutok na po rito, mga kalaki, sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok po na nag-aabang ng mga lucky numbers. Nako po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat ha, na walang sawang sumusubaybay at hindi bumibitiw sa ating mga lucky numbers. Kaya nga po magkakalahating milyon na po ang ating followers, mga kalaki. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayong hapon po, tutok na po rito, mga kalaki, dahil mamimigay po tayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong bagong sumada natin. At habang wala pa pong bumibili, mga kalaki, singit-singit tayo sa pagba-vlog. At syempre po, kunin niyo na po mga listahan nyo ngayon. Pwede niyo pong ilista mga lucky numbers na babanggitin ko pag nagustuhan mo. At pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pwede po yan, mga kalaki, ng 3 days po bago niyo po bitawan. Okay? Kaya kung ready ka na, halika na, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, tutok-tutok na po rito at eto na po ang ating mga lucky numbers. Mamimigay po tayo ngayon ng tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. At syempre, bago ko po ibigay ang ating unang numero, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan po. Binilisan ko na ha. At ngayon po, mga kalaking October 2 po ng 5 p.m., gusto ko ikaw ang ating hahabol na winners para po sa hapon na to, mga kalaki. Kaya eto na po ang unang 2-digit lucky numbers. Okay, ready na ha? Ang ating 2-digit lucky numbers ay, ilista mo na, mga kalaki, number 21 at number 13. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 8 at number 27. Ayan po. At syempre po, ang pangatlong 2-digit lucky numbers ay number 5 at number 16. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 7 at number 8. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, mga kalaki, ay number 5, number 3 at number 2. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Number 4, number 0 at number 9. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang 2-digit at 3-digit ha. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. At ito na po ang 4-digit lucky numbers natin. Kunin mo na, umpisa natin. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number Number 8, number 5, number 1, at number 1. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 6, number 2, number 0, at number 9. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po ay number 3, number 1, number 4, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit, 4 digits ha. Pwede nyo po yan mga kalaki i-rumble pag gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo pag tinayaan nyo, pwede nyo i-rumble, okay? At syempre po, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyo, nako, dapat po mga kalaki, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang mukha ko, mukha namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, pati pangalan namin. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan mga kalaki ha. Dapat po pagsasali po kayo sa mga private consultation na yan, tatawagan nyo muna, makikita nyo muna sa video call. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot. Mga fake account po sila mga kalaki. Okay, kaya malaki na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin, hanapin nyo lang po lagi. Titignan nyo po ang followers, dapat marami. Ito po Arnold Parunquin po na may blue check. Doon po sa pangalan, makikita nyo na mayroong 495,000 followers, 490,000 plus followers po tayo. Magkakalahating milyon na po tayo. At meron po tayong isa pa na Red Parunquin na merong 410,000 followers din po. O, di ba? Puro halos kalahating milyon po ang followers natin, ganun po karami. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at meron po tayong Red Arnold Santos po. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. May YouTube po tayo, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media ha. Wag po kayo magpapaano sa mga fake account na yun mga kalaki. Tawagan niyo po muna bago po kayo magpa-member. Huwag niyo pong sabihin hindi ko kayo binalaan, okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tataya mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National, sa Jueteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, di ba? Malay mo naman pag sumali ka rito, dito pala swertehin, dito pala ang kapalaran mo. Katulad po ng mga napapanalo natin araw-araw na nakapost po yan sa Facebook, di ba? I-try mo na mga kalaki, baka dito swertehin ka, okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po 3 days po inaalaga ng numero namin bago po bitawan. At ito na po mga kalaki ang ating 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Ibibigay ko na po sa inyo po ngayon. Ito na po ang 6-digit lucky numbers na una. Number 15, number 27, number 33, number 18, number 10, at number 42. At ito pa po ang isa. Number 17, number 23, number 14, number 19, number 15, at number ano to? 17. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki ha, ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa, ayan, sa Constantino family po, diyan po sa may, okay, diyan po sa may Naic Cavite. Shout out po sa Constantino family. Maraming salamat po. Sir Red, pahingi po ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers para po sa STL at jueteng ngayon po pagkatapos po nating mag-post ng vlog. Okay? At syempre po mga kalaki, sa ating mga jeepney driver naman po diyan po sa may biyaheng, uy, biyaheng crossing po diyan po sa may Mandaluyong City, biyaheng Taytay Crossing. Shout out po sa mga driver dyan, sa mga conductor dyan. Maraming salamat po. Ayan kila Kuya Dino at kila Kuya Melcher. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers din at ng 6/45. Bibigyan ko po kayo mga kalaki agad-agad. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng videos, heart ng heart. Dapat po naka-follow pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. So ano pang hinihintay nyo? Okay, eto na po, tayaan nyo na po yan mga kalaki para sa ganon. Malay mo, ikaw na ang mapopost namin bukas, okay? Good luck po mga kalaki. Claim it, mananalo tayo. Ber months na, grabe, ilang, 2 buwan na lang yata, isang buwan mahigit, Pasko na. Dapat suswertehin na tayo. Good luck!